Ayan guys, nabalik na sa trabaho at tumingin ng lunch. Ang lunch, the lunch time na. Ang layo ng bilihin dito. Tinamad kasi ako magluto kanina. Kaya bumili na lang ng ulam pero may rice ako. Ang init ngayon, hindi umulan. Galing ka sa aircon tapos lalabas ka, ang init. Sakit ang maaano. Ay guys, oh, may nakita ako rito. OMG! What's this? Kabuti. It's mushroom. Parang ano siya, yung white mushroom na nakakain. Pero marami kasing klaseng mushroom kaya nakakatakot pumulot ng mushroom. Dahil may iba't ibang klase ng mushroom na nakakalason. Hindi natin alam kung alin dun ang nakakalason, kaya ingat-ingat na lang. Kasi umulan kaya maraming umusbong na mushroom. Sa damuhan. Damuhan umusbong. Pero sa iba wala naman, oh. Wala siyang umusbong na mushroom. Doon lang, sunod-sunod yung mushroom niya. Pero hindi ko pinulot kasi nakakatakot. Dahil baka may poison. Yan guys, malapit na ako. Okay. See you again sa aking vlog. Don't forget to push the button and share and follow and likes po. Bye-bye!